Ma'am, okay na. Yung tatlo. Ikaw? Kayo, kulang pa na isa.
Okay. Di nakakasawa.
Talaga.
Kahit araw-araw.
Pansita na pinipilahan at tinitilian ng mga magagandang nilalang. Ito ang pansit na pinagmamalaki ng tropa nating mga Bicolano, ang pancit bato. Pag may nakita kayong maraming tao na nagkukumpulan, ito na yung dahilan nun. Sa halagang trenta, isang mangkok na yun. Dagdagan mo pa ng lima, lalagyan ng dinuguan yun. At pag naubos nyo yung isang mangkok na pansit, sa loob lang ng tatlong minuto, may libreng hollow blocks kayo. Limang piraso yun ha.
Oh, thanks, thanks, kuha. Oh, itlog. Sino yung may itlog?
Ang dami naghahanap ng itlog, kaya parang gusto kong i-offer yun sa akin. Galing Save More pa naman yun. Ang dami nga rin nagda-drive-thru dito. Minsan talo pa nila yung ibang resto. Ayos yung ulam mo, sir, ah. Pancit bato? Bicolano ka, sir? Ah, Bicolano ka pala. Makakikita mo kumain.